So guys, ito guys, nakakatuwa yung pick up dito. Bali, dalawa yung ano, pupunta ka ba ito sa isang bahay? Bali, may kukunin kang parang ticket. Tapos, pupunta ka sa isa pang bahay guys. Diyan mo kukunin yung item. Yo, what's up, what's up sa inyo mga bossing? This is Tmaak Vlogs. So, sa panibagong araw natin, eh babiyahe ulit tayo sa ating pagiging delivery rider. So ayun mga bossing, nakalabas pala ako dito ng alas nuwebe trenta y uno ng umaga. Medyo tanghali na tayo ng labas mga bossing, kasi kaninang alas otso ay nakabihis na ako. Babiyahe sana ako na maaga. Kaso nga lang, eh biglang umulan. Grabe yung ulan kaninang umaga. Tapos ngayong mga alas nuwebe, eh tirik na tirik naman yung araw. So nakakuha na po tayo ng first pick up natin. Dito lang to sa may Malabon. Bali guys, ang pick up location ko umaabot ng three kilometers, bali three point five. Pero kinuha ko na to guys kasi may plus sixty pesos. So okay lang yon. Sayang din yung sixty, di ba? Medyo malapit lang din naman yung gagapangin mo. So ayun mga bossing, ayan, kinuha ko na yung I D ko kasi papasok tayo sa subdivision. Alam niya naman, kailangan talaga ng verification o kailangan mag-i-, mag-iwan ng I D para makapasok ka sa mga subdivision. Common lang yan naman yan, mga basic lang yan para makapasok sa mga subdivision. Buti sa subdivision na to eh hindi naman ganong kahigpit. Hindi kagaya sa ibang subdivision na sobrang higpit. So ayun guys, ito binigay ko na agad kay kuya. At ayun, pinapirma niya na ako at sabay alis na, di ba? Yung mga ganitong booking, yung bihira lang naman ako makakuha ng mga ganito. Karaniwan kasi na L T O talaga. So ayun mga bossing, eh syempre igagrab na natin to kahit medyo malayo yung pick up. Plus sixty pesos dito, sayang din to, di ba? Bali guys, ang pick up lang natin dito sa may Malabon. So i-deliver lang natin sa may Valenzuela. So ayun guys, kinuha ko na dito yung ating i-deliver. At ayun na, mabilis lang, diba? Pero pagkain ng ating di-deliver, yan guys, plus sixty pesos to mga bossing. So ayun, nilalagay ko na sa ating box para safety. Hindi ko na pala sinabayan to mga tropa para mabilisan. Kasi malapit lang talaga, siguro around three kilometers lang yung ano nito, yung drop off location. So nag-aayos-ayos pa tayo ng ano, ng pera natin, diba? Same, syempre, safety natin yung ano, eh yung mahalaga, di ba? <laughs> Di ba, matapon na, basta yung, di, joke lang. So ayun guys, sige, geng, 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 geng muna sa inyo mga bossing. So ayun, diretso na tayo sa ating drop off location. Single booking lang to mga boss. Syempre, binalik natin yung I D dito kala bossing. Ayan. O, sabay takbo na tayo, di ba? Ganun lang ka-basic mga bossing. O, para pogi tignan at isang malupit na A A A muna kayo mga boss. <laughs> So nako-conscious ako dito. Laki ng tiyan ko mga boss. So ayun mga boss, tara, tara. Let's go tayo sa that drop off location natin.
Sabi ko hindi ko sasabayan eh. Pero may nakita akong booking guys. Malapit na malapit lang sa ating drop off. Kaya kinuha ko na agad ito. Sin- di ko na sinayang ang mga pagkakataon. Siyempre, di ba? Sayang din. Bali, ang pera lang ito guys is sixty-five pesos. So, ayan guys, pinipit tinitignan ko talaga kung ano, kung malapit lang talaga. Sobrang lapit lang talaga ng kanilang ano guys, kanilang drop off. Siguro around meters lang, mga nine hundred meters lang to kung pa-, sa pagkakatanda ko. So ayun guys, kinuha ko na yung booking na to at pupuntahan ko na. Pasensya na, ganun talaga mga bossing. Eh, di natin nasusunod yung mga single-single booking, di talaga ako papayag. Pero ayun guys, diretso na tayo sa ating pick up location dito sa may bagong baryo. So pipick up tayo sa Malabon, tapos pupunta tayo sa Caloocan. So guys, ito guys, nakakatuwa yung pick up dito. Bali, dalawa yung ano, pupunta ka ba ito sa isang bahay. Bali, may kukunin kang parang ticket. So, ayan guys. Tapos, pupunta ka sa isa pang bahay guys. Tapos, doon may kukunin yung parang doon mo kukunin yung papadala mo o papadala nila yung item. So, ayan guys, itong bahay na to. Yan, diyan mo kukunin yung parang resibo. Resibo ng item. Tapos, sa kabila, sa ano lang din naman. Yan lang, sa kabilang bahay lang. Yan. Diyan mo kukunin yung item. So, do-, doble, no? Ayan. Guys, nag-doorbell na tayo para kunin yung item. Yun, nakik-, kung nakikita nyo guys, may hawak akong resibo. Yan, para maano yung item. Ewan ko bakit ganito yung sistema. Pa, actually, first time ko pa lang din makapag-pick up dito. Kaya, di ko alam kung paano ang sistema dito. So, ayun. Binigay ko kay madam yung ano, yung resibo para ilabas niya yung item. So, A A A muna. So, ayun guys, niready ko na. Hindi ko alam kung gaano karami. Pero dapat meron siyang bag kasi pagkain nga yung di-deliver natin. Bali, frozen to. So, ayun guys, ayun na parang ano lang ang ating dadalhin. Yung parang patis lang, pero maliit lang yun, oh. Isang supot lang, kaya all goods mga bossing. So, bali ang per lang ito ay sixty-five pesos, walang dagdag. So, ayan guys. Tara, diretso tayo sa ating drop off. So, ayan guys, napag-, nakarating na ako sa drop off location. So, dito sa may Navotas ba to? Navotas, Valenzuela. Hindi ko alam, parang Nab-, Valenzuela, ay Navotas ata, sorry. Ano ba yung nasabi ko kanina? Hindi ko na matandaan. So, ayun mga bossing, dito ko siya i-deliver. So, ayun. Inayos ko lang muna para maganda ang anggulo ng camera. <laughs> So, ayun boss, ito boss. Yan. So, ito na yung inuna ko, no? Bali, ito yung inuna kasi along the way lang talaga. So, tapos na mga bossing. Ayan. Siyempre, yung bayad, di natin pwedeng kalimutan. At diretso tayo guys sa may ano, last drop off location natin dito sa may Navotas. Navotas nga, yan nga. So, ayun na nga bossing, dito natin i-deliver yung isang item natin, yung pagkain. Yung may plus sixty pesos. Diba? Sayang din naman pagka ano eh. Kaya ayun, kinatok ko na dito. Dalian nyo. <laughs> So ito yung guys yung pagkain at lumabas na agad si ate. Mabilis lang. So, diba? Imbis na ano, Nakakapag double booking pa tayo ng ano, wala sa oras. Pero okay lang yan. Hindi naman na-delay yung pagkain. 'Di ba? Halos dinaanan lang namin yung lugar. Kaya all goods mga bossing. So ayun guys, hanggang dito na lang. Eh. Please like, comment, follow, and subscribe sa ating channel. This is Tmaak Vlogs. Bye-bye!